Uto pa, oh, may nakalaog pa naman, oh. Oh.
Ay, mga kuya, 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 pangkay. Duman mo na. Sa itaas.
Duman, duman, uto, duman si Balde, duman, Yel.
Kuha na si Balde. O, di, di, di.
Kipi Balde da.
Kuya, sa irarom nag Korea.
Oh, ate, kasaro.
Sa laboy. Oh, paano ni? Nakapiripit sa pangke.
Siram.
Balde, de. De, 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 oh.
Baka makadulag pa dyan sa ano.
Hindi, hindi na lang yun. Bumalik ka na nga dyan, oh. Tao mo na dyan. Itao mo na. Di na, binalot yun, oh.
Muna yan, kuha na.
Dagdagan mo ang pangke.
Yun, yun, kadakol yung pangke.
Saro sana man piglaag.
Sa ano? Dalnak?
Yun na yan.
Kamugon mo yung dalnak na yan.
Pag na ano yan, pag na ano yan, nabulabog talaga yan, ano na yan.
Ukagon mo ang dalnak.
Diyan mo sa itaas.
Dat ko na lang. Mayo ko yan. Pangke pa yan.
Buri ni Apo. Kadakula. Ah, dakula. Yung sa irarom pala kaya.
Luma na naman.
Kaya na. Sabitan man lang yan.
Di naman kaya binabatag yung diri iwalat mo na. Kuno na sana yan. Balik-balik ka niya.
Diyan mo na sana.
Buri, ang digdi kadakula. Yan. Ang digdi, oh. Korea sa ano? Sa kita na. Wala isang dyan. Kanto. Ang digdi.
Tiga na, pero maano na yan, kung masurugok na pala kita yan, ko.
Igwa, igwa sadit ning sira.
Sira mo na, Iday. Main balde.
Ano ko lang yan?
Uto. Igwa pa dyan, oh.
Gupa nga may idi.
Hindi pa nga, ano.
Gumaon mo na yan, eh.
Paulan to mo dyan kay Paring Iliaw.
Angatan mo ang lubot.
Parang nga talaga talbong yan. Taiwan ito, talbong na yan.
Ki Manoy Ide, apon ki Manoy Ide.
Okay.
Ano di?
Diyan sa abo. Diyan suna.
Daw.
Pahiling mo man daan.
Buksi.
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 Yo ho.
Buksi, buksi.
Grabe, Totoy.
Buksi.
Ugwa na, baga naglaog na. Naglaog na.
Uto pa duman, oh. Duman kulo. Sa likod mo. Uro uto na duman, oh. Uro uto na. Kadakol na duman, oh. Sa purong ito.
Oh, uto na, pingaw, pingaw. Uro, kadakol pa.
Dakul pa. Sabi mo, Mang Cleoping, mayo na. Yan, duwang kubong na pigsakripisyo dyan.
Humali ka dyan. Dagmo sa
Apon mo digdi ki Manoy Ide.
Umatumba yung balde.
Ito pa nga, ito, sira.
Puro diyo, ho, ano?
Oh, yun, oh. Apon mo, laga mo muna laboy-laboy, saka mo yapon ki Manoy Ide.
Tama yan si Cleope.
Manoy Ide, dali, tama.
Tayo ma dyan sa bubon, ta hali na dyan sa bubon.
Diyan ka lang, ano.
Nay, uli na naman, ay. Oh.
Diyan ka sa nanganin. Hindi kita may labot, lumayas ka dyan.
Yan, sa bitis mo.
Dakula yan.
Wala mo. Ye, sa sure.
Baka yung, uy, yung padigdi, yung padigdi. Yung padigdi. Hala ko, abayon ko nito. Makaluwas sa kuya, oh.
Ito na naman, oh.
Mawara kaya si Mano Eddie pababaon ta dyan, pero mayong brief.
Yan, Eddie, pag nagtakot yan.
Yan! Matunok ako! Nakaputan ko na ang hasang. Nakaputan ko na hasang. Ako na, ako na, ako na.
Lagyan mo sa balde, Ping.
Ping, doon na naman sa Ping.
Oo, makadulag pa.
Ano ini? Kuha na to.
Hindi makita.
Ya, ya, atak mo pagilid. Yan.
Ngalabot.
Yan, dahil makaluwas sige.
Maruluwas na yan, ta babaw na.
Sok sa ano?
Yan na, yan na.
Ito pa nga niyo. Balde.
Puto na, oh, nakasabit na, oh. Martes Santo. Maglimas ning hito.
Baba, baba mo na. Mapakula. Yan, pakulan mo.
Duwa pala.
Nagpapa, oo.
Diyan mo sa balde.
Nagulaptik, nagulaptik.
Nagulaptik na, may day.
Ay, dakula. Ba't ano kasurok sa labo? May dakula pa dyan, oh. Wa pa ba? Tulo.
Oh, may day, ito pa.
Maray na nagbalyo digdi, oh.
Takbalag niyo, bay.
Oh.
May day. Sana.
May dakula pa.
Uy, bukal yan.
Mama, yu!
Gadan.
Gadan na.
Buhay. Yan, gadan.
Buhay yan. Buhay yan.
Ayan, gadan.
Gadan yan, yan, saro. Oh, asa na, ay.
Oh, ano pa?
Mga para, makan, sibo. Bakbakin na, oh, ta dai naman na sa irarom kaya yan.
Nalanog.
Yan na.
Ano mo na lang. Yung dumali ka na, ni. Pera.
Yung pa yan.
Duwa.
Bakbakin.
Dakul pa ang Dracula, oh. Oo.
Ang Dracula gani.
Ano yan?
Dakula niya, no, ano?
Kuha ng ano, basket bar. Ano?
Mga pasaro, gadan pa yan, oh. Tihaya nang yan, oh.
Buhay yan.
Gadan na, sa irarom niya, na niya sa irarom.
Buhay?
Gadan. Ayan, gadan na. Risa, maputi na. Hugasi daw yun ko na yan, balde.
Kung dai na illegal na kuryente.
Ano to, saro?
Binakbakan kaya binanggi kan parakuryente.
Di madali to, bubo na to.
Buray, ni dai madali. Hayop na siya may sabi sa inverter ang gamit.
Palabaw.
Dupdupan mo to, malataw yan.
Kulang pa din naglataw yan.
Kaya, lanog sana yan.
Ayun, mga kuwan, burong lang yun, maulian yan.
Ano din tubig? Wala, balik niya sa. Buri naman tabi hugasan mo pang. Buri naman na. Hugasan mo pang kamot, kaya pigitipunan pa yung tubig. Una nganing uragi, tanganing makainom ka na. Oh, duwang iyan. Gadan.
Bakbaki na to, ho.
Tara.
Ay, sa buhay na ina niya.
Ay, mo silang hasang. Diretso na, diretso na kinang tulak.
Buray na ako yan.
Ay, wala pagbakbakon.
Ito na kan bagong dako. Ay, bagong
Bagong luma.
Bagong luma. Ay.
Yun ako, pwede mo na digdi ko, no?
Di, tinigan mo na.
Dai, lag mo na digdi, oh. Tapos ibubutan naman giraray dyan. Yan.
Puro sarigo. Ano, sarong yan, may sarong kilo yan.
Ano yan?
Maulgay ka ni sa paril na, ibugtak raw.
Eh, dai na, kuya na maray ang pagsaparil.
Hindi na dira ko maray. Siyempre, sa paril, sa paril lang, may bye-bye.
Dog man giraray kaniyo sa kuwan talaga ini.
Nay, Nay.
Earth pond.
Ayan, tanong sila.
Kaya na pighalian man yung tulak.
Hindi sinasabi sa arga.
Oo.
Ito naman na, ako inom pa. Kilaw.
Laga na sana ning kuya, tahuyo.
Tekan tayo, luto, baga.
Fritas may di mo yan, madali.
Mas gulpi mo suro dyan. Ay, ikaw, kutsilyo mo.